Nga ang linog amo to na kulbaan mo kami kay ti ina gagulpi lang katabo namong kaga ano ang mga duta. Kaso lang way kami nagplano nga ma-evacuate kay ti way man kami sang maanhan bala sang amon mga balay o or sapat. Ti amo na nga sa sini ikaduha na nga evacuate, nagdesisyon na lang kami ka magdulhog kag nagdulhog na lang kami.
Ayaw mang iwan ng pamilya ni Gerson Jonella ang kanilang kabuhayan, mga pananim at alagang hayop. Wala silang magawa kundi piliing sumunod sa direktiba ng lokal na pamahalaan na lumikas. Nakapagsagawa na ng preemptive evacuation sa apat na sitio dito sa Barangay Yubo na nasa 6-kilometer permanent danger zone mula sa Mount Kanlaon. Bagaman nasa maayos na kalagayan ang mga residente na nasa evacuation center, nananawagan pa rin sila ng tulong mula sa pamahalaan sakaling masira man ang kanilang mga pananim o posibleng relokasyon ng pabahay upang hindi na sila mag-alala sa tuwing may aktibidad ang bulkan. Sa ngayon, hindi pa inirerekomenda ng PHIVOLCS ang pag-decamp o pagbalik sa kani-kanilang tahanan ng mga inilikas.
Right now, nasa alert level 2 ang Kanlaon volcano at pwede pa rin itong mag-escalate further ang kanyang activity. So yes, possible na puputok pa rin ito. Kaya ang recommendation natin sa ating mga kababayan na huwag pumasok sa loob ng 4 kilometer permanent danger zone dahil pwedeng magkaroon ng phreatic eruption anytime.
Batid ni Gerson at ng mga residente sa Barangay Yubo, La Carlota City, na sakop ng 6-kilometer danger zone ang panganib sa posibleng biglaang pagputok ng Bulkang Kanlaon anumang oras. Kaya naman mas okay na aniya sila sa evacuation center.
Okay, okay gid man kami kay ti nami sila magpakaon sa amon, tubig, pagkaon, oras tigtululog, okay man kag hindi mga nabudlayan sa mga na ano do sa sulod kay ti ning okay man, way man kami sang nabudlayan.
Hindi man tiyak kung kailan sila makakauwi at makakabalik sa normal na pamumuhay. Ang mahalaga para kay Gerson, matiyak ang kaligtasan ng kanyang mga anak.
Gusto ko lang niya nga makita ko akong pamilya nga safety.
Gayunpaman, ayaw naman ni Gerson na palagi na lamang silang lumilikas kapag nag-aalboroto ang Bulkang Kanlaon. Kaya ang pakiusap sana niya sa pamahalaan.
Gusto namon nga mabuligan niya kami, ka maanhan kami sang duta nga matundugan namon sa amon mga balay diri sa Patag. Na nga bulig sa amon para sa amon nga mga pamilya kay ti Amon mga anak, hindi mabudlayan sa pag-eskwela kay ti bukid didto sa amon mabudlayan, kag tapos hindi sila kata eskwela sang maayo.
Nasa 132 pamilya ang evacuees ngayon sa La Carlota City. Gladys Tuwabi, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.